Mayong adlaw sa akong mga gwapa o gwapo nga mga anak. This is Mommy Darz. Welcome to my journey. Ang atong hisgutan karon nga video mahitungod sa ambisyosa dapat ta or dapat natay ambisyon. Maka-remember ba ka, mga anak, nga sa kinder pa ta, pangutana na ta sa atong mga teacher, unsay imong ambisyon kung madako na ka? O, di ba? Daghay maingon, "I want to be a teacher. I want to be a doctor." Bata pa ta pa lang daan, naa na gyud tay ambisyon. Kay mao man ni atong guide para sa ato ang mga kinabuhi, no? Nganong dapat ta maghimong ambisyosa? Daghag klase ang ambisyosa, anak. Ang ato lang isipon, ang atong pagkaambisyosa naa ta sa tamang dalan. Kay naa may ambisyosa gud, anak, nga pwede siya manamak og tao, makuha lang ang ambisyon, pwede siya mopatay og tao, makuha lang ang ambisyon. Daghay mga pamaagi nga makabot ang ambisyon, pero kaning akong ihatag sa inyo karon nga tip, mga base ni sa akong kinabuhi na pod nga base na pod sa saktong pamaagi nga akong nakita. Nganong dapat man kita mag-ambisyosa? Una, kay ang atong mga kinabuhi naa tay gustong kabuton. For example, kabuton nato nga makahuman tag eskwela. Kung gusto ta mahimong teacher, of course, atong daanan ang 4 ka tuig sa education nga course para mahimo tang teacher. Ikaduha, ambisyosa ta dapat para sa atong kaugalingon. Kay kinsa man day atong kakampi aning kalibutan na atong mga kaugalingon, kinsa man day ato ang alagaan ang atong kaugalingon? Kinsa man day molaban sa mga pagsulay along sa imong pagkaambisyosa, ang imong mga kaugalingon? And para sa atong pamilya. Kay gusto nato ang atong pamilya mahatagan nato og unsay gusto nila. Ikatulo, nganong gusto ka mahimong ambisyosa? Kay naa kay pangandoy sa imong kinabuhi. Pangandoy, for example, gusto ka mo travel around the world. Gusto ka mo adtog asa dapit. Gusto ka mahimong milyonarya. Gusto ka mahimong billionaire. <laughs> O gusto ka mahimong mag CEO sa imong kaugalingong company. Mao na mga pangandoy. So, unsa man nimo na siya nga makabot na nimo or makuha na nimo, dapat mahimo kang ambisyosa. Sa ako nang giingon, kanitanan nga akong giingon, trabahoon na to ni siya, anak, sa tamang pamaagi. Ayaw gyud pagbuhat og dautan nga para lang makabuot ang atong mga pangandoy. Ang Ginoo gyud, mga anak, mo-guide gina sa atoa. Tanan natong ambisyon sa kinabuhi, ato ginang itugyan sa iya. Kung naa man tay ambisyon nga many times ang failure, dili siya kanang dapat natong ikasuko kay Lord. Kay na siya ibot pasabot ana.
Failure ka pero ang ending gi-redirect day ka nga paingon di gyapon ka sa imong ambisyon. So inana siya ka plastar kung mga ambisyon ta nga naa sa tamang dalan. This is Mommy Darz. Kanunay kaninyo magapahimangno nga mag-amping permi. Dinhi bawal ang nega, positive lang ta dinhi nga side. And I love you all.